Nahihirapan ka bang manatiling matatag sa harap ng mga pagsubok? Pakiramdam mo ba na ang bawat hamon sa buhay ay parang isang mabigat na pader na humaharang sa iyong pag-unlad? Gusto mo bang magkaroon ng mas matibay na loob upang harapin ang anumang pagsubok ng may tapang at kumpiyansa? Kung oo, nasa tamang lugar ka. Sa video na ito, ibabahagi ko ang 7 makapangyarihang sikreto mula sa Stoic mindset, mga prinsipyo at aral na tutulong sa iyo upang maging mas matapang, mas matibay at mas handa sa anumang hamon ng buhay. Kaya siguraduhin mong tapusin ang video na ito dahil ang mga teknik na ito ay maaaring magbigay sa iyo ng bagong pananaw at lakas ng loob sa araw-araw. Una, kontrolin ang iyong emosyon. Isa sa pinakamahalagang aral ng Stoicism ay ang pagkontrol sa ating emosyon. Hindi natin kayang baguhin ang lahat ng nangyayari sa paligid natin. May mga bagay na wala tayong kontrol, tulad ng ugali ng ibang tao, ang takbo ng panahon o ang mga hindi inaasahang problema sa buhay. Pero alam mo kung ano ang kaya mong kontrolin. Ang iyong reaksyon kapag may nangyaring hindi maganda, halimbawa, may taong nainis sa'yo o may isang sitwasyon na hindi ayon sa plano mo, ano ang unang reaksyon mo? Magagalit ka ba? Mababahala? Malulungkot? Sa halip na hayaang lamunin ka ng emosyon, subukan mong huminga ng malalim at tanungin ang sarili, makakatulong ba ito sa akin? Kung ang galit, inis o lungkot ay hindi makakatulong para masolusyonan ang sitwasyon, bakit mo ito papayagang kontrolin ka? Ang tunay na lakas ng loob ay hindi ang pagiging walang emosyon, kundi ang kakayahang piliin kung paano tutugon sa bawat hamon. Kapag natutunan mong kontrolin ang iyong emosyon, hindi ka basta-basta matitinag ng anumang pagsubok. Kaya sa susunod na harapin mo ang isang mahirap na sitwasyon, alalahanin ito. Ikaw ang may kontrol sa iyong reaksyon, hindi ang sitwasyon ang may kontrol sa iyo. Pangalawa, ituon ang atensyon sa mga bagay na kaya mong baguhin. Maraming bagay sa buhay ang wala tayong kontrol, ang opinyon ng ibang tao, ang kilos nila, ang lagay ng panahon, o kahit ang biglang pagbagal ng trapiko. Pero ang tanong, sulit ba ang iyong oras at enerhiya sa pag-aalala sa mga bagay na hindi mo kayang baguhin? Ayon sa Stoicism, ang tunay na kalayaan ay nanggagaling sa pagtuon ng iyong atensyon sa mga bagay na nasa loob ng iyong kontrol. Sa halip na ubusin ang lakas mo sa pag-aalala, galit, o pagkadismaya sa mga bagay na hindi mo maimpluwensyahan, bakit hindi mo gamitin ang enerhiyang iyon sa mga bagay na kaya mong baguhin? Halimbawa, imbes na mainis sa mabagal na daloy ng trapiko, Gamitin mo ang oras na iyon para makinig ng audiobook o podcast na makakatulong sa iyong personal na pag-unlad. Sa halip na ma-stress sa isang taong hindi maayos makitungo sa iyo, ituon mo ang sarili mo sa kung paano ka magre-react ng may dignidad at respeto. Kapag natutunan mong ilagay ang iyong focus sa mga bagay na may halaga at nasa iyong kontrol, hindi lang gagaan ang buhay mo, mas magiging produktibo, mas masaya, at mas empowered ka araw-araw. Pangatlo, harapin ang takot at hamon. Lahat tayo ay may takot. Takot mabigo, takot mapahiya, takot mahirapan. Pero ayon sa Stoicism, ang tunay na tapang ay hindi ang kawalan ng takot. Ito ay ang kakayahang kumilos kahit natatakot ka. Maraming pagkakataon sa buhay kung saan kailangan nating harapin ang mga bagay na hindi komportable. Isang mahalagang oportunidad pero natatakot kang subukan. Isang desisyon na kailangang gawin pero nag-aalangan ka. Huwag mong hayaang pigilan ka ng takot. Sa halip, gamitin mo ito bilang gabay. Isang epektibong paraan mula sa mga Stoic, ang tinatawag na negative visualization. Sa halip na takasan ang iyong takot, isipin mo ito ng buo. Ano ang pinakamalalang maaaring mangyari? Kung mabigo ka, ano ang magiging epekto nito? At higit sa lahat, paano mo ito malalampasan? Kapag inihanda mo ang sarili mo sa worst case scenario, mawawala ang misteryo ng takot. Bigla mong marirealize na kahit ano pa ang mangyari, may magagawa ka pa rin. At kapag natutunan mong harapin ang takot at hamon ng may tapang, magiging mas malakas ang loob mo sa bawat pagsubok ng buhay. Pang-apat, magsanay sa disiplina at pagtitimpi. Para sa mga Stoic tulad ni Marcus Aurelius, ang tunay na kalayaan ay hindi nangangahulugan ng paggawa ng kahit anong gusto mo. Ang tunay na kalayaan ay nagmumula sa disiplina, ang kakayahang kontrolin ang sarili at piliin ang tama sa halip na ang madali. Madalas nating iniisip na ang kalayaan ay ang paggawa ng kahit anong gusto natin, pero sa totoo lang, ang kawalan ng disiplina ay nagdadala lang sa atin sa pagiging alipin ng ating sariling pagnanasa at emosyon. Kapag hindi mo kayang kontrolin ang iyong mga gawi, tulad ng pagkain ng labis, paggamit ng social media ng sobra, o pagpapadala sa emosyon, ikaw ba talaga ang may kontrol sa sarili mo? Kaya simulan natin sa maliliit na bagay. Subukan mong mag-practice ng self-control sa pagkain. Halimbawa, kung gusto mong kumain ng matatamis, tanungin ang sarili mo, kailangan ko ba talaga ito o nadadala lang ako sa tukso? O kaya, kung napapansin mong masyado kang nagbababad sa social media, Subukan mong magtakda ng limitasyon sa paggamit nito. Ang disiplina ay isang kasanayan na lumalakas kapag patuloy mong isinasabuhay. Kapag natutunan mong kontrolin ang sarili mo sa maliliit na bagay, mas magiging madali para sa iyo na harapin ang mas malalaking hamon ng buhay ng may lakas ng loob at kumpiyansa. Panglima, yakapin ang pagbabago at kabiguan. Ang buhay ay hindi laging pare-pareho. May mga araw na madali ang lahat, pero may mga panahon ding puno ng pagsubok. Sa Stoicism, tinuturo na ang pagbabago ay hindi dapat katakutan. Sa halip, dapat natin itong yakapin. Madalas, iniisip natin na ang kabiguan ay isang hadlang sa tagumpay. Pero ang totoo, ang bawat pagkakamali, bawat maling desisyon at bawat pagkatalo ay isang hakbang patungo sa pag-unlad. Ang mga Stoic ay hindi natatakot mabigo dahil alam nila na ang bawat kabiguan ay may dalang aral. Isipin mo ang isang tao na sumubok magnegosyo pero nalugi. May dalawang pagpipilian siya. Bibitawan na lang ba niya ang pangarap niya o gagamitin niya ang natutunan niya para maging mas matalino sa susunod na pagkakataon? Ang tunay na matibay ang loob ay hindi ang hindi kailanman nagkamali, kundi ang taong bumabangon sa bawat pagbagsak. Kaya sa susunod na makaranas ka ng kabiguan, huwag mong tanungin ang sarili mo ng bakit ito nangyari sa akin? Sa halip tanungin mo, ano ang matutunan ko mula rito? Dahil ang taong handang tanggapin ang pagbabago at kabiguan ay ang taong tunay na lumalakas at lumalago sa buhay. Pang-anim, mamuhay sa kasalukuyan. Gaano karaming oras ang nasasayang natin sa pag-aalala sa hinaharap o panghihinayang sa nakaraan? Marami sa atin ang nai-stress sa mga bagay na hindi pa nangyayari o kaya naman ay patuloy na binabalikan ang mga pagkakamali ng kahapon. Pero ayon sa Stoicism, may isang katotohanang hindi natin dapat kalimutan. Ang tanging may kontrol tayo ay ang kasalukuyang sandali. Hindi mo na mababago ang nakaraan. Kahit gaano mo ito pag-isipan, mananatili itong bahagi ng iyong kwento. At ang hinaharap, wala pang kasiguraduhan. Maaring planuhin mo ito, pero hindi mo kailanman mahuhulaan kung ano ang mangyayari bukas. Kaya bakit mo gugulin ang iyong enerhiya sa mga bagay na hindi mo hawak kung maaari mong ituon ang pansin mo sa ngayon? Isang epektibong paraan para maisabuhay ito ay ang mindfulness, ang pagiging buo ang atensyon sa kasalukuyan. Maglaan ng oras para huminga ng malalim, maramdaman ang paligid mo at pahalagahan ang bawat sandali. Kahit sa simpleng pagkain, paglalakad o pakikipag-usap sa isang mahal mo sa buhay, subukan mong iwasan ang distractions at maging ganap na naroroon sa sandali. Dahil Ang tunay na kapayapaan ay hindi matatagpuan sa kahapon o sa bukas. Matatagpuan ito sa pagiging ganap na naroroon dito at ngayon. Pangpito, maging mapagpasalamat. Madalas nating iniisip na magiging masaya lang tayo kapag nakamit na natin ang gusto natin, kapag umasenso na, kapag naabot na ang pangarap, o kapag nawala na ang mga problema. Pero ayon sa Stoicism, ang tunay na lakas ng loob ay hindi nagmumula sa paghahangad ng mas marami, kundi sa pagkilala sa kung ano ang mayroon ka na. Kapag natutunan mong maging mapagpasalamat, mas nagiging matibay ka sa harap ng anumang pagsubok. Bakit? Dahil sa halip na ituon ang pansin mo sa mga bagay na kulang sa'yo, natutunan mong pahalagahan ang mga biyayang nasa harapan mo na. Kahit sa pinakamahirap na panahon, laging may isang bagay na maaari mong ipagpasalamat: ang iyong kalusugan, ang suporta ng mga mahal sa buhay, o simpleng ang pagkakataong bumangon at magsimula muli. Isang simpleng paraan para maisabuhay ito ay ang pagsusulat ng tatlong bagay na ipinagpapasalamat mo araw-araw. Hindi kailangang malalaki, maaari itong kasing simple ng isang magandang umaga, isang masarap na pagkain, o isang kaibigang nakinig sa'yo. Kapag naging ugali mo ang pagiging grateful, mapapansin mong mas lumalakas ang loob mo sa buhay. Hindi dahil wala kang problema, kundi dahil natutunan mong makita ang liwanag kahit sa gitna ng dilim. Ang pitong sikretong ito mula sa Stoic mindset ay makakatulong sa iyo para maging mas matatag, mas kalmado, at mas matapang sa harap ng anumang hamon ng buhay. Kontrolin ang iyong emosyon, piliin kung paano ka tutugon sa bawat sitwasyon. Ituon ang atensyon sa mga bagay na kaya mong baguhin. Huwag sayangin ang enerhiya sa mga bagay na wala kang kontrol. Harapin ang takot at hamon. Ang tunay na tapang ay ang pagkilos kahit may takot. Magsanay sa disiplina at pagtitimpi. Ang kontrol sa sarili ay daan patungo sa tunay na kalayaan. Yakapin ang pagbabago at kabiguan, gamitin ang bawat pagkakamali bilang aral. Mamuhay sa kasalukuyan, ang ngayon ang tanging may kontrol ka. Maging mapagpasalamat, ang pagpapahalaga sa biyaya ay nagbibigay ng tunay na lakas ng loob. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang self-improvement content. Salamat sa panonood at tandaan, ikaw ang may hawak ng iyong mindset.